Reflection. Naranasan mo na bang tumingin sa salamin, tapos parang may mali? Mukha mo naman yon. Mga mata mo, kilos mo, pero may kakaiba. Parang may ibang diwa sa likod ng repleksyon. Diyan nagsimula ang lahat sa akin. Sa simula, maliliit lang na bagay. Isang normal na umaga. Bumangon ako, naglakad papuntang banyo, naghugas ng mukha. Tumingin sa salamin gaya ng nakasanayan. Pero sa isang iglap, parang hindi gumalaw ang reflection ko. Napakurap ako, kinusot ang mata ko. Sinabi sa sarili kong antok pa siguro ako. Pero alam ko ang nakita ko. Gumalaw na ako. Pero nahuli ang reflection ko. Parang may delay. Pinagtawanan ko lang. Baka pagod lang, stress. Walang tulog. Pero kinabukasan, nangyari uli. At ngayon, ngumiti ang refleksyon. Ako'y hindi. Natigilan ako. Tinitigan ko ito. Walang ekspresyon ang mukha ko. Diretso lang. Pero ang nasa salamin, nakangiti. Buong ngiti, kita ang ngipin. Tapos, bigla itong bumalik sa normal. Parang walang nangyari. Napaatras ako. Kinabahan. Gawa lang ba ito ng isip ko? O may ibang naninirahan sa salamin? Simula noon, iniiwasan ko na ang salamin. Nagsisipilyo akong nakapatay ang ilaw. Nag-aahit sa kusina. Tinakpan ko pa ng tuwalya ang salamin sa banyo. Pero hindi lang sa banyo may salamin. Nasa kotse, sa mga bintana, kahit sa cellphone. At minsan, nakikita ko pa rin siya. Ako. Pero hindi ako. May kakaibang kilos. Mali ang pagkurap. Mali ang tikwas ng ulo. Parang natututo siyang maging ako. Pero hindi pa sanay. Sinubukan kong i-record ito. Nilagay ko ang phone sa harap ng salamin. Iniwan ko habang nakarecord. Pagbalik ko at pinanood ang video, wala. Static. Putol. Walang banyo. Walang ako. Sinubukan ko ulit gamit ibang phone, ibang salamin, ibang oras. Pareho ang nangyari. Pero sa isa, may tumambad sa static. Isang mukha. Hindi ako. Hindi tao. Pumapaling sa salamin na parang gusto nang lumabas. Isang gabi, nagising ako. May tunog. Hindi malakas, hindi kalabog. Isang bulong. Sa mismong tainga ko. Ang sabi, wala ka na sa salamin.
Napabalikwas ako. Binuksan ang ilaw. Walang tao. Pero bukas ang pinto ng banyo. At ang tuwalyang nakatakip sa salamin? Wala na. Sa pintuan, may nakatayo. Ako. Pero hindi ako. Lumapit ito. Ako'y umatras. Ginagaya ang kilos ko. Pero nasa labas na siya. Hindi na sa salamin. Pareho kami ng mukha. Pareho ng suot. Pero ang mga mata, hindi akin. Walang buhay. Walang damdamin. Tapos nagsalita ito. Gamit ang boses ko. Ang sabi niya, ikaw naman ang maging repleksyon, at bigla akong nawalan ng malay. Nagising ako sa sahig ng banyo. Ulo ko'y masakit, nanlalamig. Pag-angat ko ng tingin, nandoon ako, nakatayo, nakangiti. Hawak ang tuwalyang tinanggal niya. Tumakbo ako sa salamin at napasigaw. Ako na ang nasa loob ng salamin. Walang makakita, walang makarinig. Samantalang siya, ang hindi ako. Lumalabas, namumuhay. Ako, nakatitig lang, nakakulong. Lumipas ang mga araw o linggo. Hindi ko na alam, walang oras dito. Nakikita ko ang ibang tao sa mga salamin. Naliligo, nagsusuklay, namumuhay. Sumisigaw ako. Binabalaan sila. Walang nakakarinig. Minsan, lumalapit siya. Yung katawan kong ninakaw niya, titingin sa salamin at ngingiti. Kaya sa susunod na tumingin ka sa salamin at may naramdamang kakaiba, baka hindi lang kabaligtaran mo ang nakikita mo. Baka ako na yan, nandyan, nakatingin, naghihintay, at baka hindi ka na rin nandoon.
I can see you from behind. You can hear me.